Today is April 30, last 10 days ng kampanya, May 1 to 10, hanggang May 10 lang ho yung kampanya. At ako'y nagpapasalamat sa patuloy na paglaki at pag-init ng inyong suporta. Yes, pagod ho tayo, 80 days into the campaign, last 10 days to go, pero yung mainit po ng inyong pagtanggap at pagsalubong sa amin sa Duterte ay napapawi po yung aming pagod, yung aming kakulangan sa tulog, at talagang aming adrenaline ay tinutulak kami na mag-ikot pang lubos sa iba't ibang panig ng Pilipinas. Minsan no, ay kami magkakasama, yung Duterte, pero meron din pagkakataon, marami po yun, na kami ay hiwa-hiwalay na lugar para mas marami po kaming ma-cover na lugar. Alam ho nyo, sa tila, sa papel lang napakahaba ng 90 days, pero sa totohanan, napakalaki po ng Pilipinas at maiksi po yung 90 days. Bagamat yan lang ibinibigay ng batas, yan po yung itinakda at nakatadhana sa batas. So, sinusunod lamang po namin mga kandidato ninyo, aplikante para senador, itong 90-day campaign period. Liho, nais kong pasalamatan lahat ng kaibigan natin diyan sa Region 10, sa Cagayan de Oro, na sumalubong po sa atin, sa Bukidnon, ang probinsya ng Bukidnon at ang siyudad ng Valencia, Valencia City, Bukidnon. Marami pong salamat sa inyong mainit na pagtanggap kagabi. Very successful rally ang ating isinagawa dyan. At kanina ho, ako ay nagkaroon ng pagkakataon sa paanyaya ng ating kaibigan diyan sa Bukidnon, sa Malaybalay, na tumungo ho, para hindi ako magkamali, tumungo po dito sa napakagandang lugar, napakagandang simbahan, napakapayapa at napakasolemn ang, oh, asan yun? Ang Abbey of the Transfiguration Church in Malaybalay, Bukidnon. Tayo po ay dumaan maagang maaga, alas 5 ng umaga, nandun na ho tayo at nakapag sabi ng taimtim na panalangin, hindi lamang po para sa ating sarili, kundi para sa ating bansa, para sa ating mga kababayang Pilipino. At syempre, hindi pwedeng makalimutan, in our own little way, we pray for Tatay Digong, kanyang kalusugan. Ako, concerned ako sa kalusugan, although he's doing well, apparently according to Vice President Inday at kay Congressman Pulong. At kailangan pa rin ng panalangin at sa kanyang kalusugan, kanyang kaligtasan at agarang pagpapauwi dito sa ating bansa sa Pilipinas. At Maraming salamat po sa inyo. Pati yung aking grupo, eh, nais ko man pong banggitin sila isa-isa, ay minabuti po nila na wag na po munang banggitin ang kanilang pangalan sapagkat eh, para hindi po sila maharas. Kakaiba po itong kampanyang ito na ating pinagdadaanan dahil kung saan man po tayo nagpupunta, kung mapapansin ninyo, yung ating mga kaibigan sa third floor studio, si Marlon at si Pam, eh hindi po na nila binobroadcast kung saan ako papunta o saan ako nanggaling. Sapagkat nahaharas po yung ating mga binibisita at nasusundan at sinasabing wag akong tulungan at binablock ba. Kaya strategy lang naman ho ito, di wag na lang natin banggitin kung sino-sino yung ating mga nakakasama, kung saan-saan tayo nagpupunta para hindi po maharas yung ating mga kawawa naman, nagmamagandang loob, tumutulong, naniniwala sa ipinaglalaban at adbokasiya ng Hakbang ng Maisug na humihingi ng transparency, accountability, peace and security, eh sila pa ho yung nahaharas o kaya eh alam nyo na, baka kung ano-ano pa gawin sa hanap buhay, sa propesyon, sa kanilang personal na seguridad. So yung akin nung patuloy na pakiusap, sana ho, 10 days to go, tulungan po ninyo, number 56 sa balota, Attorney Vic Rodriguez, senador po ninyo, Pilipino, abogado, maisog, tulungan po ninyo sa Senado ngayong May 12. At pa-shout out po Coca-Cola Village, Davao City. Mabuhay po kayo, solid PDP 10 to 10. Si Owen Ad, ganun din po kay Owen Ad, kay Arlene Gosiet, maraming salamat. Si Erica Coropi, maraming salamat. Evelyn Estorninos, maraming salamat sa iyo. Ganun din kay Felisa, ang bilis. At ganun din kay Rescue 25 Solid Duterte 10, kay Mami I, maraming salamat sa iyo. Kay Lucy, so pasensya na kayo, Lucy Darba. I hope I got your name right. Lucy Darba. At itong meron pong isang insektong nakasingit at tinatanong niya kung ako raw po ay pro-China. Alam ho ninyo, pag tayo ay nananawagan ng kapayapaan at huwag tayong magpapagamit sa ating dayuhang alyado, yung banyagang alyado, at huwag tayong padalos-dalos na pumasok ng alanganin sa isang armadong konfrontasyon laban sa ating kapitbahay na higanting China, hindi po ibig sabihin ni pro-China. Alam ho ninyo, minsan talaga kinakailangan eh lawakan ang pag-iisip, laliman ang pag-unawa kung ano ba yung mensahe na ipinaparating ng inyong lingkod. Alam ninyo, ikaw kung matapang kang talaga, di humawak ka ng kung anumang sandata Tumawid ka na roon sa South China Sea, sugurin mo yung gusto mong sugurin kung talagang matapang ka. Subalit huwag idamay ang napakaraming inosenteng Pilipino sa isang labang wala tayong panalo. Tingnan po ninyo yung nangyari sa digmaan sa pagitan ng Russia at Ukraine. Tinulungan na po ng NATO yung Northern Alliance Treaty Organization, yung NATO. Mga European countries, binackupan na ang Ukraine. Ano hong nangyari? Bagamat hindi totally makapasok ang puwersa ng mga Ruso sa Ukraine, di nila ma-take over. Ano itsura ng Ukraine? Wasak ang mga eskwelahan, wasak ang mga tahanan, napakarami patay. O, yan ba ang gusto ninyong mangyari sa Pilipinas? Kaya ang lagi nating paulit-ulit na sinasabi, salamat pala sa Pangulo ng Partido Demokratiko ng Pilipinas, PDP, si Pangulong Senador Robin Padilla, sa ating ginawang video shoot, yung ating commercial, infomercial, kasama ko si Senador Robin Padilla. Nandyan, malinaw dyan, maging marahan tayo. Huwag tayong padalos-dalos. Kapayapaan ang ating isulong at huwag tayong papasok dyan sa isang napipintong armadong sigalot laban sa ating higante at superpower na kapitbahay na ang pangalan ay China. Wala po tayong kapanapanalo riyan. Hindi pa ngayon, magpalakas muna tayo. Paano tayo magpapalakas ng armas? Hindi. Palakasin natin yung sikmura ng kapwa natin Pilipino. Magbigay tayo ng sapat na sustansya. Magbigay tayo ng murang makakain pero yung masustansya. Kaya po ang ating titulo, Insulto sa Cebuano at sa Pilipino. Ano ang insulto? Abay yung cheap political gimmick na 20 pesos kada kilo ng bigas now available sa Cebu. Tanungin po ninyo, bakit ngayon lang? Bakit ngayong magtatatlong taon na ang Budol Administration, tsaka lamang sila magbibigay ng 20 pisong kada kilo ng bigas? At ang katangi-tangi at natatangi, bakit sa Cebu lang? Yan o ang tanungin ninyo, bakit sa Cebu lang? Sa Cebu lang ba kumakain ng kanin at bumibili ng mga bigas ang mga Pilipino? Sa Cebu lang ho ba merong mga naghihirap na kapwa natin Pilipino? Sa Cebu lang ho ba maraming kakulangan ang kita ng Pilipino? Yang political gimmick pong yan sapagkat lapit na ho eh. 12 days to go ay maghahalalan. At nakikita nila, lumalabas, ang dami kong nabasa sa social media, yung memorandum diyan sa tanggapan ng Pangulo na aminado sila, Nagpulong daw yung isang grupo ng mga opisyal sa Malacanang at kanilang assessment, eh talagang masama yung naging epekto ng illegal na pag-aresto o pag-kidnap kay Pangulong Rodrigo Duterte. At yung backlash sa Mindanao, sa Visayas, kahit po sa buong Luzon, kahit sa Metro Manila, tahimik lang po ang tao, ay ramdam yung backlash. Kanya naman, kinakailangan magkaroon ng political gimmick bukod sa AKAP at AICS. So ano-ano naisip ng gobyerno? Maglagay ng 20 pesos kada kilo ng bigas sa Cebu. Huwag ho tayong magpapabudol. Insulto po ito sa ating mga kababayan sa Visayas, lalo na diyan sa Cebu, yung ating mga kaibigan at kapatid na Cebuano. Insulto po sa inyo yan. Bakit? Eh masyado pong minamaliit ang inyong kaalaman at karunungan. Akala yata nila ay makukuha kayo sa suhol sa pagbibigay ng 20 pesos kada kilo ng bigas. Paano? Paano yung mga hindi taga Cebu na nagugutom? Paano yung mga taga Mindanao na nangangailangan din ng murang mabibili, pero murang bigas pero yung makakain? Paano yung mga mahihirap at naghihirap nating kababayan sa Mindanao na walang mabili o walang pambili ng murang bigas? Tatawid pa sila sa Cebu? Anong sasakyan nila? Barko o eroplano o sasakyan ng yung ating mga sasakyan ay sasakay mo ng Roro. Eh di bali wala rin yung natipid mo. Ibig ko sabihin, mga kababayan, insulto ito sa Cebuano dahil ito'y malinaw na suhol eh. Suhol ito, bahagi ng hindi na ho kaya eh ng kanilang AKAP at AICS. Ginagamit na nila lahat ng resources ng gobyerno para suyuin ang botanteng Pilipino, ipagpalit ang inyong dignidad, ang inyong dangal, ang inyong pagkatao, ang inyong respeto sa inyong sarili, ang kinabukasan ng inyong pamilya at bawat pamilyang Pilipino at ang inyong boto. Huwag ho kayong pumayag. And again, sa aking pagla-live na diretsong pakikipag-ugnayan sa inyo bilang bahagi ng Duterte, ang aming pong panawagan, hindi lamang po ang inyong lingkod, Attorney Vic Rodriguez, number 56 sa balota, malapit na o kundi ang buong Duterte. Pag meron pong namigay ng AICS, pag meron pong namigay ng AKAP, o kung anumang ayuda, kunin ninyo. Pakiusap, kunin ninyo, pera nyo po iyan. Ipambili ninyo ng bigas, ipambili ninyo ng ulam, pambayad ninyo ng kuryente, ipambayad ninyo ng tubig. Pera nyo po yan. Huwag kayong tatanaw ng utang na loob sa mga tiwaling mangbabatas. Hindi po nila pera yan. Kunin ninyo, pera nyo yan, pero huwag kayong tatanaw ng utang na loob. Hindi dahil sa tayo ay katulad nilang mga ingrato. Hindi.